Kaninong pangarap naman kaya ang matutupad? Uy, may lumapit. Ano ang pangarap mo? Ano ang pangarap mo? Ako na yung tinatanong ng pangarap ko. Sabi ni gusto ko, ako lang gusto. Aww. Okay, wait lang. Ano ba ang pangarap ko? Ang pangarap ko po ay magkaroon ng red fox. Oh my God, titingnan natin kung meron siyang red fox. Oh my God! Meron nga! Eto ba? Ngayon ay matutupad na. Oh my God! Gayang-gaya niya ha. O M G! Totoo ba? Oh my God, kinakabahan ako. Totoo ba talaga? Oo. Oh my God, wala pa naman akong red fox. Ala, salamat agad. Kaso, max ang iyong inventory. Oh my God, wait lang. Sige. Okay na, ready na ako, ready na ako. Dito na. Hala, thank you so much. Pero wait lang, bakit may mga raccoon na ano? Pupunta dito. May mga raccoon dito.